Sa lahat ng mga babae, alam nyo ba na may exclusive na benepisyo ang philhealth para sa inyo? Isa dyan ang maternity care package na bukod pa sa ibinabawas sa bill sa panganganak. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeda Pascual.
Para sa mga mommies, ate, lola at tita, importante po ito. At baka hindi nyo pa alam na mayroong benepisyo ang philhealth para sa ating mga babae. Kung babae ka at regular kang nagbabayad ng contribution sa philhealth, may iba pang benepisyo na pwede kang makuha. Tulad ng maternity care package, bukod pa yan sa ibabawas sa bill sa panganganak. Dito covered pati mga check-up bago at pagtapos manganak.
The moment, no, na malaman niya na siya po ay nagdadalang tao, ay dapat po ay magpunta na po siya sa pinakamalapit na philhealth accredited birthing homes o lying-in center o maternity clinic, no, para po masimulan na yung pag-avail niya ng serbisyo nang sa gayon ay